Everyday Heroes.
Isang teenager sa Utah nagnakaw ng kotse at nag-joyride sa isang park na puno ng mga maliliit na bata.
Hey, you guys, watch out! They'll come! Get out of the way!
Muntikan na mauwi sa patayan ng isang high-speed chase na nagsimula nang ninakaw ng isang 14-year-old na batang lalake sa Utah ang kotse ng kanyang lolo at nagpahabol sa pulis sa isang tahimik na residential neighborhood. Punta ang pulis sa Founders Park dahil sa isang tip, 100 milya ang layo mula sa lugar kung saan nanakaw ang kotse. Hinabol ng pulis ang teenager pero napilitan silang huminto nang ang suspect ay biglang niliko ang kotse sa isang park kung saan muntikan na siya makabangga ng mga bata. Pero hindi bumagal ang pag-andar ng kotse at dumiretso ito sa isang nalalapit na residential area. Nang paliko ulit ang kotse sa park, mabilis na nag-react ang isang magulang na si Bryson Rowley na binangga ang kanyang truck sa kotse ng suspect para mapahinto ito. Sa lakas ng impact ng truck sa kotse ay napalipad ang buntot nito. Nagpasalamat ang pulis sa pagligtas ni Rowley sa buhay ng mga bata sa park. Ang teenage driver ay dinala sa nalalapit na juvenile detention center.